Next question. Sabi nyo, pabalik kayo sana sa Singapore from Batam. Kaya lang nahuli na kayo sa Batam.
Opo.
So bago Batam, Indonesia, nasa Singapore na kayo. Nasa Singapore na kayo, ba't pa kayo nag-Indonesia?
Ah, kasi sabi ni Wesley, gusto daw siya pasyal sa iba lugar. Yun, kaya nauna na siya sa Indonesia.
Hindi pa ba sapat yung pasyal sa Singapore? Oh, sabi ni Sen Joel last time, ang gustong pagpasyalan ni Wesley ay sa
At
Yeah, yun ang sinabi
Singapore.
hindi sa
mo last hearing.
Okay, one related question from Sen Joel.
Singapore, sa Batam.
I just wanted to put on record, Madam Chair, I don't even need to ask questions because I will wait for my turn. It's just that last hearing, Madam Chair, Miss Shiela Guo made mention about it. I distinctly remember it. I'm sure the committee secretariat would bail me out. Ang sabi mo, Sheila, ang sabi ni Wesley, bored siya doon sa pinanggalingan niyo, kaya kayo nagpuntang Singapore. Yun ang sinabi mo last
Ms. Sheila, huwag niyong interruptin ang senador, no?
Indonesia po.
And wait to be acknowledged.
Sorry po, sorry po.
Pwede mong sabihin ngayon na maaari kang nagkamali. Pero ang narinig namin lahat, kaya ka pupunta ng Singapore dahil bored si Wesley.
Ay, sorry po, baka mali lang ako ninig talaga kasi yung sa Indonesia kasi ang ano, ang naalam ko yung tanong niyo po.
So ano yung totoo?
So Sheila, again, na-bored sa Singapore, pumunta ng Indonesia. Kahit medyo naguguluhan kami doon.
Hindi kasi nakailan so po.
Nasa Singapore ka na eh. <laughs> Tapos gusto mong pumunta sa Indonesia.
Kasi nakailan days na po kami sa Singapore.
Okay, kaya na-bored.
Oh, hindi. <laughs> Meron din po. <laughs> Kasi nakailan araw lang kami sa Singapore kasi hindi pwede kasi lampas ata isang buwan.
Ikaw, hindi ka pa na-bored sa storya mo, ano, like, Sheila?
Sa Singapore.
Miss Sheila, nagugulat ako. Well, buti na rin, tulad ng naming mga Pilipino, bilang isang Asian din, nakakayanan nyo pang tumawa kahit sa prospect na 500 years na pagkabilanggo kung ma-convict kayo sa kahit isang count lamang ng money laundering, kahit sa low end na 7 years.
Sorry po.
Sana seryosohin nyo po itong hearing na ito dahil hindi lang ang Senado, hindi lang ang House nag-e-effort mag-imbestiga, pati yung mga executive at constitutional body sobrang interesado sa mga kaso ninyo at dapat sa maikling panahon na lamang ng aming investigasyon at yung maikling panahon na lamang posible ng executive at ng constitutional bodies ng Pilipinas, pag-isipan niyong mabuti, humingi kayo ng payo sa abogado niyo, pag-isipan niyong mabuti, mag-cooperate seriously sa investigasyong ito.
Opo, opo. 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 Opo.
Kung gusto niyong medyo mabawasan yung pasakit, no, na maaring saluhin ninyo dahil sa consequences ng inyong mga iniimbestiga naming ginawa ninyo.